Hapon, nandito ako ngayon sa Manila Memorial Park Cemetery dito sa Dasmariñas. Dito kasi nilibing yung aking nanay. At ngayon ay October 31, bisperas ng November 1. Dito ay siyempre pinagdiriwang yung araw ng patay ngayon. Maraming mga kababayan natin ang namamasyal, dinadalaw, pinapasyal ang kanilang mga mahal sa buhay na yumao. Pero nakakatuwa naman pero kahit na sabihin natin yung kanilang mga mahal sa buhay ay wala na, eh, dinadalaw pa rin ng ating mga kababayan natin, mga mahal ating mga pamilya. Pero sabi nga eh, pag ang tao daw po ay namatay, wala na yan, diretso na yan sa itaas. Judgment na agad ang tuloy niya. Kaya nga ang tao pagka namatay, dapat siguraduhin natin na kay Lord tayo pupunta. So para tayo ay sigurado kapag tayo ay namatay, sa pamamagitan ng Panginoong Hesus, sabi doon sa John 14:6, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." So, ang lahat daw po ng tao ay mamamatay, walang exemption. Either na ikaw is abutin tayo ng rapture, o mauna ka sa rapture, o mauna ang rapture. So, kaya ngayon pa lamang, kung ikaw hindi pa sigurado na sa kaligtasan, yung kaluluwa natin ay pag tayo ay namatay, ay babalik yan kay Lord. At yun po yung huhusgahan. Para po tayo ay makasiguro, ngayon pa lamang habang nabubuhay po tayo, ay tanggapin po natin ating Panginoong Hesus. Yun lang po ang susi para tayo po ay makarating sa kalangitan. Lahat naman tayo gusto natin pag namatay sa langit tayo pupunta eh. Pero yung iba, sabi nila, paano nila malalaman dahil hindi pa sila patay. Gusto mo po bang mamatay ka at doon ka magsisi kung saka man makarating? Lahat tayo ay nagkasala at wala pong nakaabot sa pamantayan ng ating Panginoon. Sabi nga sa Romans <clears throat> 6:23, lahat daw po ay hindi nakaabot sa pamantayan ng Panginoon.
At lahat tayo ay husgahan ano man yung ating ginagawa habang tayo ay narito pa sa lupa, habang narito ay nasa mundo pa. Kaya ngayon pa lamang, huwag na natin sayangin ang panahon habang nabubuhay pa tayo, eh, mahalin na natin ang ating mga mahal sa buhay. Ating unang-una, siyempre, ang ating mga magulang, pamilya, asawa at mga anak, kamag-anak. At hindi katulad nito, siyempre dadalawin lang natin sila kapag sila ay nakabaon na sa lupa. Dapat habang buhay pa, dinadalaw na yung mga pamilya, yung mga kamag-anak, yung matagal mo na hindi nakita. Dalawin mo na yan kasi hindi mo alam, baka bukas hindi na kayo magkita. Kaya ayan, itong araw na to ay pinagdiriwang yung o inaalala yung mga namatay. Pero parang alaala na lamang ito. Kaya habang nabubuhay tayo, hindi lang isang alaala ang pagmamahal sa ating mga mahal sa buhay. At siyempre, tayo po ay <clears throat> i-focus natin ating buhay sa ating Panginoon, sa ating Creator. Amen. Hanggang doon lamang po at magandang gabi po ulit sa inyo lahat. Guys, ako po si Kuya Kitz nagsasabing, Jesus loves you.